Yung apo niyo po pinagbabaril sa ilog. Pumunta po ako doon. Nakita ko po talaga ang dami nila, trenta, trenta pulis.
Sabi niya sa akin, si Jimboy Nick eh. Hanggang ngayon, di pa lumulutang. Ang sabi ko sa sarili ko, Jimboy, magpakuha ka na sa akin. Yun nga, then mamaya maya lang, may tumama sa katawan ko. Sabi ko, katawan ng tao to, hita. Inangat ko yung ulo niya. Nang makita ko yung butas dito, sinigaw ko yung pangalan niya ng Jimboy! Hanggang sa sabi ko sa mga tao, nakita ko na.
Alam mo na. Hindi na Nak, sorry. Wala si Mama.
Gano'n po kayo katagal sa Qatar?
Two years and a half po. One year po ako nakulong. Kasi pinagbintangan nga po nagnakaw ng kwintas ng inaalagaan ko matanda si Yuma. Meron po siyang kwintas, tapos tatlong singsing. Ang pinalabas po nila na kinomplain po nila ako anim. Sabi ko, bakit po naging anim? Meron po akong ebidensya, pero yung cellphone ko basag na basag. Kaya ako nakulong kasi na, nabalitaan ko po na yung mga Pilipina na ano, nagpapauwi po sila ng ano, ng, ng libre.
Importante nandito na po kayo.
Apo.
At uh, ito po yung nangyari kay Jimboy, amin pong paimbestigahan kasi po uh, walang gustong umamin doon sa anim na suspect na pulis.
Opo.
Kasi po pag, pag wala pong umamin sa kanila at hindi po tayo nakakalap ng sapat na ebidensya para maturo kung sino talaga may kagawa ng krimen, may posibilidad na baka maabsuelto silang lahat. So kaya nga po ang gagawin ko po, magpapatawag ako ng investigasyon sa Senado in aid of legislation Para ma- malaman natin, matukoy kung sino talaga ang may kagagawan.
Opo. Salamat, salamat po, Idol Raffy, Senator.
Po. May pangalan na po tayo ng mga suspect. Kaya na nakakulong ngayon, at least ang kahit papaano, eh, yung anim na pulis po ay nakakulong na ngayon.
Opo.
So itong anim na mga suspect, sila ay nakakulong ngayon.
Nakakulong, sir.
So ngayon, may balita ho siyang natanggap na nakalaya daw.
Yun na nga po, sir. Sinabi ko sa kanila, nakakulong, sir. Ako po nakakakita at nakakaalam, nakaka-confirm, sir. Pwede po nilang puntahan, sabi ko nga sa kanila kanina, sir.
So nakakulong po ngayong anim na suspect na ito at ano po yung kinaso sa kanila?
Yes, sir. Yes, sir. Uh, reckless imprudence resulting to homicide, base lang po doon muna sa available na evidence nung i-file ko po yung uh, inquest.
Wala pong uh, gustong umamin kung sino trigger, trigger man.
Nung una, sir, wala pong gustong umamin, sir. At uh, gumaw wala pa rin po hanggang ngayon, sir.
Ngayon, meron na po. O, lahat po ba sila ng mga pulis, uh, in-undergo po sila sa uh, paraffin test?
Uh, pina-explain ko po yung investigator, sir, dahil despite doon po sa instruction ko na magpaka- nag-conduct, i-subject po sila ng paraffin test, hindi po niya nagawa, sir.
So, hindi ginawa ng investigator.
Yes, sir. Hindi po niya nagawa.
Dapat yung investigator makasuhan din.
Yes, sir. Nag-file din po ako ng administratibo laban po sa kanya.
Good. So, hindi niya nagawa ng paraffin test.
Yes, sir. Hindi po.
Ballistic test po doon sa mga baril nila.
Yes, sir. Ballistic test po ay nag naganap po, sir.
Hindi rin ginawa.
Naganap po, sir.
Okay.
At apat po ang uh, nag-positive na, na nagamit, may powder. Dalawa po ay hindi.
Doon sa apat na baril na nag-positive sa ballistic test na nagpaputok, ano mga kalibre po ito?
Uh, dalawang M sixteen, sir, saka dalawang nine millimeter, sir.
Dalawang M sixteen, dalawang nine millimeter. Ano po yung bala na tumama po kay Jimboy?
Oh, inaantay pa rin po hanggang ngayon yung result ng autopsy, sir.
Okay, matutumbok na po natin to kasi yung apat na baril na hawak ng mga pulis during that uh, incident, tapos yung bar, yung tingga, yung bala na tumama doon sa katawan ng victim, imamatch yun.
Sana, sir. Sana po, sir. Yes, sir. Yes, sir. Sana po, sir. Yes, sir. Yun ang gagawin, sir.
Yun po ang gagawin natin. Ito pong mga pulis, mga bagito ba ito?
Hindi na po natin masasabing mga bagito yun, sir.
O eh, kung hindi na po sila bagito, bakit po sila nag-fail doon sa police uh, operational procedure?
Procedure, sir. Yes, sir. Uh, yun nga po.
At saka yung rules of engagement, di ba yun ang very simple na kailangan sinusunod?
Yes, sir. Yun, tama, sir. Yun nga po ang nakita ko na nagkamali po sila ng judgment o action noon. Kaya po ako nag-decide na kasuhan sila at maghanap ng uh, witness upang matumbo kung sino po yung mga pumutok.
Meron daw po witness, pero gusto ko po masecure natin yung witness.
Yes, sir. Yes, sir. Yun po, na, nakikipagtulungan po ako sa family upang uh, sir.
Okay, yung witness ho ba nakasecure ngayon?
Yes, sir.
Hindi po, nandito lang, palakad-lakad.
Yes, sir.
Nandito kasama namin. Iniingatan po namin, huwag siya pumunta sa malayo. Nandito lang po siya.
Gusto niyo ba sumama sa amin? Pa-secure ko yung...
Hindi po, sir, kasi may patay po kasi sila eh. Andyan na aksidente po yung kuya niya, kaya inaano niya po na mapuntahan niya rin yung kuya niya.
Pero dapat po, sinisecure natin po yung witness.
Yes, sir. Yes, sir.
Eh, delikado kung paggalagala, eh, suspect.
Na, may, may, may mga pulis po ako dito, sir, na nakasibilyan at nakayakan po, sir.
Opo.
Okay.
Opo.
So, hindi po sila mga bagito, sanay na po sila uh, sa tamang procedures pag uh, aaresto sa suspect.
Yes, sir.
Bakit ganun pa rin po yung nangyari? Nagpaputok pa rin sila. Napagkamalian daw po itong si Jimboy.
Yes, sir. Tama,
Yung hinahanap nilang suspect, sino po yun?
Yan po yung suspect doon sa shooting incident na nangyari ng uh, two forty-five A M ng August two, sir.
Pero bakit po ang daming pulis ang naghahanap doon sa suspect?
Yes, sir. Yung iba daw, sir, yun, base sa claim po ng uh, team leader, nung una po, ang sinam- inamin lang po niya sa akin ay walo lang po sila. Kaya yun lang po ang nakasuhan ko. Lahat po yun ay nakasuhan ng administratibo at yung anim is criminal po. Uh, later na lang po na sinabi nila na may mga sumunod po sa kanila, kaya dinagdag po namin yung eleven na kasama po doon sa area, doon sa administrative na ipapile uli sa kanila, sir.
Yung, yung supervisor po nila dapat kasuhan din.
Meron pa nga po mga SWAT eh.
Automatic, sir, nakasuhan ko po, sir.
Yung supervisor, yung team leader.
Yes, sir. Yung team leader, sir, automatic kinasuhan ko po, sir.
Meron po mga SWAT na ano, na pumunta rin po doon na nakatutok po doon sa bangka.
So sabi niyo po.
Ang inaano ko baka SWAT po yung nakapatay sa anak ko kasi sa ulo po yung tama niya eh.
Okay.
Kasama po, sir, ang nakasuhan yung dalawang SWAT doon, sir. Yung na-identify na pumutok, sir.
Dapat, Colonel, walang cover-up dito. Sa narinig ko, mukhang you're doing your job. Thank you.
Yes, sir. Yes, sir.
Pero yung mga police, yung mga investigator, mukhang nagtatakipan. Sabi nyo, ayaw gawin yung paraffin test.
Yes, sir. Yes, sir. Hindi po nagawa yung uh, utos ko, sir. Yes, sir.
Ayaw gawin yung mautos nyo para paraffin test yung mga involved na police, yung anim.
Yes, sir.
Eh doon pa lamang, nagtatakipan. At saka ayaw nila magpangbanggit ng pangalan. Banggitin ko yung pangalan.
Ah, uh, naibigay ko na po yung mga...
Hindi, sa media, alam na ba ng media ang pangalan ng mga tao?
Yes, sir. Uh, naibigay na rin po sa media yung mga pangalan, sir.
Ito si Antonio Bugayong. O, ito. Itong si Jerry Maliban. Nakiusap daw na wag i-sabihin yung pangalan nila sa media. Eh, sasabihin ko.
Yes, sir. Eh, yun ang pakiusap nila, sir.
Sabihin ko.
Pero naibigay ko, sir.
Eh, sabihin natin ang pangalan nila.
Yes, sir. Yes, sir.
Benedict Mangada. O.
Ito pong isa daw na to, nakita ng mga barkada nung anak ko na gigil na gigil po daw siya magpaputok kay Jemboy.
Nico Esquilon. Ayun. So, sa ngayon po, sir, sila ay nakadetain sa, sa ang presinto po at hindi po sila nakakalabas.
Yes, sir. Sa istasyon ko, sir. Yes, sir. Hindi pa, sir.
Gaano katagal na po sa serbisyo mo ito?
Yung isa, sir, is patrolman, kaya lang naka apat na taon na rin, sir. So, hindi po natin ma- masasabing bagito pa mga ito, sir.
So, matatagal na sila.
Matagal na rin, sir.
Sila ho ba ay inaan, isinasailalim sa isang random drug testing?
Yes, sir. Ganun naman ang nangyayari, sir, sa P N P, sir.
Meron?
Yes, sir. Meron, sir.
Tapos, pumasa ba ito sa neuropsychiatric exam?
Yes, sir. Kaya nandito pa sa, sila sa P N P, sir.
Paano ba yung neuropsychiatric exam? Pina- random?
Random din yun, sir. Random. Yes, sir.
Hindi o regularly?
Kaya,
O yearly?
minsan, sir, yearly yan. Yearly.
Ah, pinadrug test nyo na ba ho, mga ito? Itong anim?
Hindi pa, sir, kasi hindi po sila nahuli dahil sa illegal drugs.
Hindi, pero pwede po i-require ng kanilang unit, ng boss, kasi kasama naman yun sa procedure, police pa rin naman sila, so i-drug test sila.
Pwede po, sir. Yes, sir. Yes, sir. Pwede yan, sir.
Oh, but ano pa hinihintay po natin? Pa-drug test na po natin sila.
Uh, gagawin po natin, sir.
And then, uh, yung pong ano sana, yung result, kailan po natin malalaman yung result sa ballistic, sir?
Uh, yung hindi ballistic, sir, mayroon na po tayong sa ballistics, doon na lang po sa autopsy.
Yung kay Doktora Porton.
Okay, yun, yun, sa autopsy, autopsy para malaman yung bala.
Opo. Yes, sir.
Na tumama. Ilang bala ba ang tumama sa katawan ng biktima?
Kinaan, eh, sinasabi na tatlo daw ang sugat, sir, dito. Tapos siguro, sir, yung ah, isa na galing dito is siguro tumagos dito, sir, sa
Butas, butas po
Meron dito?
eh, meron daw, sir.
talaga yung dito sa
Hmm.
So kung meron dito, baka sumusurrender yon.
ilong.
Kaya tinamaan dito.
Eh, malam, malamang, sir. Malalaman sa investigation, sir.
Grabe.
Sa katanghaling tapat po yung nangyari, mga alauna po. Posible po hindi nila nakilala yung anak ko. Sana po tinanong nila kung ano yung pangalan ng anak ko. Kung nagpakilala sana yung tinanong niya ng pagkakataon yung anak ko na magpakilala. Sana.
Nagpadalos-dalos po yung mga pulis
Opo.
Yes, sir.
dito. Maliwanag.
Yun po ang nakita ko kaya kinasuhan ko po kagad sila.
Yung bala po na recover, no, sa loob ng katawan.
Hindi ko po makonfirm yan, sir, hanggang wala po yung autopsy.
Oh, shoot.
Ang sabi po kagabi ni Sir Galvez, meron po daw na nagbigay sa kanya ng bala kagabi.
Yes, ah, si si Basyo po yun, ah, kinuhanan ko po ng statement at sasubmit po na, sinubmit na po namin yun na bilang ebidensya kanina po nung nagpatawag po yung piskal.
Para nakuha po daw sa bangka. Ibig sabihin po yung anak ko, yung nakuha po daw yun sa bangka.
Si, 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 si Chohin yun nandito kasama ko kagabi.
Sa bangka po daw yun nakuha eh.
Okay, so meron pong nakuha ng mga basyo ng bala plus yung pong uh, tingga.
May, uh, may nakuha din po ako na additional witnesses kung sino po yung mga nakakita, kung sino po yung mga pumuputok.
Tama, bukod sa witnesses, mas maganda rin po yung sensya, ano po?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Yung uh, basyo ng bala, yung...
Saka sir, isasali ko na rin po yung, di ba po patay na yung anak ko, nakalagay po siya sa styrofoam. Nandun po, nandun po yung mga pulis. Bakit di, meron po lalaki bumaba, hinila pa po yung anak ko sa may burak.
Mm.
Tapos po, ang gina, gina, ginawa niya, si pinag-isipan niya po pa po yung anak ko. Meron po talaga nakakita na patay na yung anak ko, pinag-isipan niya po. Tapos may balak siyang parang babaunan niya pa ng droga yung anak ko para maano, ma
Mm.
Ah, gusto pang taniman.
Opo, ayun nga po. Tapos nakita niya po na ano na, pinag, sabi niya, bugbugin niya yan, gusto ano yun yung kapatid ko, yung binugbog.
Nabaril na tapos tataniman pa.
Opo, binila niya po yung anak ko sa burak, sa may putik.
Sana.
Ganun po ang inano niya. Dalawang oras pa po yung anak ko dun. Ang tagal na po po dum- bago dumating yung soko.
So, nung, nung mabaril po yung victim, uh, ang balita ko, pinabayaan lang daw na lutang-lutang.
Opo, tatlong, hindi, tatlong oras po siya sa tubig. Nga po si Kuya Nick.
So, hindi po kinuha ng mga pulis na para itakbo sa
Yun,
Hindi po.
ospital.
yun po ang report, sir. Actually, sir, yung insidente po, sir, is malaman ko na lang po mag alas singko na po. Kaya ko kaagad po pinatawag yung mga pulis. Inilihim po ng team leader yung, yung ginanap niya na follow-up operation at yung ah, nangyari po na insidente doon po sa ilog.
Pero sir, bakit reckless imprudence? Bakit hindi po murder?
Well, ah, nung una po, sir, yun po ang sinasabi namin sa piskal. Pero sabi po ng piskal is, magdedepende, magdedepende lang ako sa ebidensya at hand, sabi po niya, sir. Kasi sabi niya, kung tatanggapin ko yan, eh bukas may rele- release for further investigation na kasi hindi po tugma yung, ah, yung ebidensya na available noon po sa murder.
Ah, okay, okay.
Si, si, yung isang witness po na kasama, kaibigan po ni, ni, ni Jemboy, ang sabi po niya kasi nung una is, hindi niya nakita kung sino po yung pumutok.
Ano ba?
Kaya ang sabi ng piskal is hindi naman pwedeng murder yan kung hindi niya nakita. Tuma-
Pero ngayon may mga bagong mga testigo na nagsasabing nakita nila kung sino Protektahan po natin yon.
Yes, sir, yes, sir. Yun po ang kailangan namin, sir. Yes, sir, yes, sir. Nagdagdag po ako ng tatlong testigo na nag-identify kung sino po yung mga pumutok.
Okay, so nabigyan na po sa inyong pangalan.
Yes, sir. Ako po mismo, sir, ang uh, nag-convince sa kanila na magtestigo.
Okay.
Anyways, nung una, sir, sir, hindi ko po masyado, hindi ko po masyadong kabisado kasi,
So sino-sino po itong uh, pinangalanan? Hindi kabisado ang pangalan? Eh, banggitin ko ulit sa inyo, baka makabisado niyo po.
yes, sir, yes, sir. Yes, sir, yes, sir.
Ito yung pangalan. Sino po sa tatlo na binanggit? Uh, si Edward Blanco? Blanco?
Swak ba yan, sir? Ako din po kasi ang nag-convince.
Kaya nga po, y- yan po.
Patingin po, sir, patingin. Ay, hindi, hindi po yan. Hindi po yan ang, isa po yan sa suspect, sir.
Hindi, kaya suspect nga, sabi mo, kasi sabi mo may nakakita na witness na nakita niya kung sino yung mga bumaril ng mga pulis.
Yes, sir. Yes, sir. Yung additional, yung, yes, sir, yes, sir. May adi, ang nakakita yan, sir, is si Captain Carpio saka si Captain De La Cruz.
Nakita niya,
Nakita po nila na kung sino yung mga pumutok sa mga tao po nila. Yes, sir.
ah, okay. Ang witness is si Captain Carpio.
Carpio at si Captain De La Cruz po.
Kasama siya sa operation.
Kasama po sila sa operation. Sila po ang nag-lead doon.
So yung dalawa ng kasuhan din.
Nakasuhan din po, sir.
Okay. So balak nilang mag-state witness para maturo kung sino bumaril.
Uh, yes, sir. Kasi po, sir, noong panahon na yun, nung,
So, so sino raw, sino itinuturo ni Captain Carpio?
yan na nga po, kung sino yung itinuro nila, sir, yan po yung kinasuhan ko ng kriminal kagad. Yung anim po, sir.
Ah, okay. So itong anim, bagamat hindi sila umaamin na sila yung, o isa sa kanilang paputok, pero sila sinasabi ng team leader nila na yan ang mga nagpaputok.
Yes, sir. Sila, yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Nung gabi pong yon, wala akong gustong umamin sa kanila dahil kinausap ko ng dalawang uh, team leaders. Imposible hindi nyo alam kung sinong pumuputok.
Teka muna, teka muna. Okay. Yung team leader nila mismo ang nagsabi na itong, lahat itong anim ang nagpaputok.
Yes, sir.
Pero sabi nyo, apat lang na basyo ng bala ang nakita ando, positive.
Nag-positive, sir, doon sa powder. Pwedeng mangyari yan, sir, kasi noong nangyari po ang insidente is one P M at nung mag-report lang po sila sa opisina ko is mga six P M na po. Pwede pong may mangyari sa panahon na yon. Yung lapse po ng oras na yon.
Ah, pwede na yung mga baril nila ay tinago na.
Pwede pong mangyari yung ganun, sir.
Okay, basta't importante, may willing ba itong si Captain na will go all, all the way na panindigan niya ang kanyang nakita, ang kanyang pagiging witness?
May nagtuturo, sir, na may... Yes, sir. Nag-execute, nag-execute po sila ng affidavit kaya po nai-file ko po yung kaso sa piskalya.
Kailan po nag-witness yung dalawang captain na team leader? Anong pangalan ng team leader?
August three, Captain Carpio and Captain De La Cruz, sir.
Captain De La Cruz. Silang dalawa nagsabi na yung anim na yon ang nagpaputok.
Yes, sir. Yes, sir. Uh, nung gabi din yun, sir, pinaamin ko na sila at sila mismo ang nag-execute ng affidavit, sir.
So doon sa anim nagpaputok, sino nakatama?
Yun ang hindi pa madetermine hanggang ngayon, sir.
So pero malalaman base doon sa forensic yung baril.
Yes, sir. Walang umaamin sa kanila, sir, at sana malalaman po natin, sir.
Okay.
Ang ganito po, Idol Raffy, yung, yung binugbog nga nung, yung balak po maglagay dun sa anak ko ng droga sana na hindi niya natuloy kasi nabulabog siya, meron sumita. Sa ko yun, ginagawa mo dyan sa kay Jimboy, patay na nga yan. Ayun po, binugbog na, tapos inano pa ng mga pulis. Wala po, hindi na po nakita ko nasan na yung, yung lalaki na yun.
Okay.
Ang inaano ko po, dagdag ano pa po sana yun sa anak ko eh.
Oh.
Dagdag ana, ano pa po na parang iaano pa nila si Jimboy na,
So, so, so ang gagawin ko po kasi, Nay, Tay, magpapaimbestiga po ako sa Senado.
Yes, sir.
Patatawag ko sa Senado lahat ng mga pulis, pati yung dalawang kapitan team leader
opo.
Yes, sir. Yes, sir.
para mag-imbestiga.
Yes, sir.
At the same time, para makagawa tayo ng batas na
Meron. Opo.
Yes, sir.
para maiwasan na itong ganitong klase pangyari na padalos-dalos yung mga pulis natin. Dito, saan pa po yung ibang tama niya?
Sa kamay po yung ano, yung isa.
Ah, kasi kung sa kamay, di nakaganon na siya.
Opo.
Sumusurrender.
Opo. Pero hindi po nila binigyan ng pagkakataon yung anak ko.
Grabe. Di bale po, paimbestiga natin, patatawag natin sa Senado sila.
Opo.
Nay, bigay ko yung parang tulong, abuloy.
Maraming maraming salamat po, Sir Idol Raffy.
Sige po. Kailan pong libing?
Bukas po. Ito po yung asawa ko, siya po yung nasa video na hawak-hawak niya po yung, yung anak ko, yung nakuha na po siya sa ilog ng tatlong oras. Siya po yung nasa video eh.
Paano kayo nakarating doon? Sino nagsabi sa inyo?
Wala pong pulis.
Yung anak.
Yung anak po.
Tinawag ko po si Papa po.
Tapos sinabi niyo,
Ah, ako po kasi po una pong nakita po sa kapatid ko nung inangat po siya eh. Tinawag ko po si Papa dito na mamadali po ako. Tapos tinawagan ko po sila ate na umuwi na kasi nakuha na po yung kapatid ko po.
okay. So, palutang-lutang lang doon yung...
Nandun lang po siya sa pinag-anuhan niya po, nandun lang po siya.
Anong ginagawa ng mga pulis na maril? Umalis lang.
Wala po.
Doon po sa, doon po sila nag-antay sa tulay po.
Iniwanan po nila.
Hindi naman po doon yung nangyari,
Iniiwan na nila.
Opo.
opo.
Iniwanan po nila parang wala pong nangyari po.
Ay, gag, bastos naman masyado.
Kung hindi po yung kay Tunic, ah, sobrang laking ano po.
Bumalik na lang po sila nung ano po eh, nung nakuha na po.
Nung nakuha na ang bangkay,
Opo.
Opo.
after ilang oras na yon.
Opo.
Tatlo po. Ang pagkamatay niya nga po, baril sa ulo sa kapagkalunod. Ang sabi po ni Doktor Fortune, may pag-asa pa po daw mabuhay si Jimboy kung kung
Kung agad na itakbo.
Opo, kung agad daw po na-rescue daw po agad.
nahanap po yung bangka, yung ano niya.
Kung na, kung naitakbo siya sa ospital agad-agad, baka buhay pa.
Kung nakuha po siya agad po doon sa tubig po.
Opo.
Nasa tubig po siya po eh. Tatlong oras po siya doon sa tubig po, sa ilog po.
Ayaw po nila akong palapitin eh. Ayaw po nila akong palapitin.
Dapat po kukuhanin siya ng asawa ko.
Tatalunin ko sana, ayaw nila akong palapitin. Bawal pa raw ako lumapit doon. Bawal ka pa lumapit dito.
Pero nung ano po, hindi nung wala po silang naano po doon sa tulay po, umalis na lang po sila.
Opo.
Wala, para wala pong nangyari po.
Para lang para wala pong nangyari.
Ah, patatawag ko po sila sa Senado, paimbestigahan ko po.
Ngayon po ang uh, schedule ng libing, ma'am. At uh, bilang pangako po ni Senator Raffy, ay siya na po ang sasagot sa funeral service. Ngayon kasama natin ang Labien Funeral Service. So, sir, magkano pa?
thirty-five.
Okay, so ngayon, ma'am, i-settle na po natin yung thirty-five thousand from uh, Senator Raffy.
Salamat po talaga kay Idol Raffy, Senator Idol Raffy. Sa pagtulong nila na celebration pagbayad ko sa ano ni Jimboy. Salamat po talaga.
Maraming maraming salamat po, Sir Raffy Tulfo. Malaking utang na loob po namin sa inyo.
Ako nila ginawa na yun. Kaya man nila bigyan ng pagkakataon. Anak, sorry.
Jimboy! Jimboy! Paano na kami na ngayon, Jimboy? Bakit ka kasi binaril? Dapat hindi nga nagkaganito. Jimboy!
Vincent, kumuha na ng tubig.
Halika na, halika na. Halika na, halika na. Halika na, tayo, tayo. Halika. Sumama ka na sa amin umuwi! Jimboy! Jimboy! Antayin kita sa bahay, Jimboy! Wala na kaming katapisigan. Wala ka na. Hindi kita, hindi alam mo mga magulang mo, hindi naman kita pinabayaan na. Lagi kita pinagsasabihan. Ano mo man na mahal ka namin, Jimboy! Inantay mo magulang mo. Bakit ganyan? Ganito na ang buhay mo. Wala pa ang nanay mo. Jimboy! Ano pa yung... Ano ang kinabukasan mo? Wala na! Jimboy! Jimboy!
Log, log, log! Uwi mo na sa akin. Uwi mo na sa akin.
Jimboy!
Uwi na tayo kasi hindi ka makakamove on pag... Halika na.
Salamat po kay Sir Senator Idol Raffy. Maraming maraming salamat po sa pagtulong niyo sa amin. Isa po mo napakalaking utang na loob na to na binigay niyo sa amin. Mabuhay po kayo.
Maraming salamat po, Sir Idol Raffy Tulfo, sa pagbisita po dito at pagtulong niyo po sa amin. Laban po kami. Kaya po ako nanawagan po sa iyo dahil po akala ko nakalaya po sila, pero hindi naman po. Kaya maraming maraming salamat po sa iyo. Tulungan mo po kami hanggang sa uli. Maraming maraming salamat po.